Alright guys, so handa na ba kayo for our unboxing? So ito yung bago natin na Insta 360 Go 3. Alright, and hindi, mayroon ng latest version yung 3S, pero ang nakita ko kasing difference sa review niya is yung 4,000 resolution or yung 4K video, no? So ito kasi it can record up to 2.7K video and which is good enough na for vlogging lang. Gagamitin ko kasi ito for the POV views ng vlogging and POV behind the scene. So, yun. So, ito yung bago nating Insta 360 Go 3. And i-unbox natin siya today. Ang in-order natin guys yung 128 gig internal memory kasi nga yun yung pinakamalaki na size na available sa market. And meron siyang 32 gig and 64, but I don't think na kakayanin niya yung mga vlogging. I think mapupuno siya agad kung yun yung bibilhin ko. So, color white din siya. And ito yung na-receive ko from Camera House. Thank you nga pala. Shoutout sa Camera House. So may mga specs siya sa side. Lightweight and portable, magnetic mounting, free POV, 2.7K video, flow state or stabilization, 360 horizon lock, and waterproof siya up to 5 meters. Then may multifunction action pad and voice control. Alright? Tapos AI powered editing na siya kasi meron siyang sariling app sa mobile. Alright? So tara, open na natin to guys. Okay. So, yeah. Buksan natin. Medyo mahigpit. Ah! Yan. So pagbukas nyo guys, ito na agad yung makikita nyo. Yung mini camera or action cam na available ngayon sa market. Kung titingnan nyo guys, so sinlaki lang siya ng thumb ko. Ganun siya kaliit. So tara, open natin. Naka-magnet siya dito, kaya hindi siya gumagalaw. Ayan. Think big. Alright. Ayan. Magnetic siya. Ayan. Tapos may mga sticker lang siya na kailangan nating alisin. So yan, i-open natin to, testing natin kasi. Yan. So yan. Tabi na natin yan. Yan, meron siyang lens. May lens protector pa siya kasi bago pa nga. So later, alisin natin yan para matest natin. Yan. So, yan yung pinaka-camera. Small camera lang siya. Tapos sa loob, kailangan lipat ko lang ha, para ano, hindi siya makikita eh. So yan, sa loob, nandito yung mga papel niya. May instructions at ang nasa loob is eto, may accessory siya na clip. Clip siya for, I think ito yung sa hat or cap clip na nilalagay sa head para makapag POV view ka. And alam ko na magnetize niya rin yung camera sa loob. Ayun o, nagmamagnet na. So, ang ganda niya. Cool. Safe yung camera dun sa loob. Yan. Basta tanggalin mo siya ganyan. Alright? So, igilid na muna natin siya. Ayan yan.
Okay, next is ito. Okay, alam ko na. These are the warranty cards, stickers, and stickers, and manuals na lagi natin binabasa. Alam ko naman, lagi natin binabasa yan. And para may napansin ako sa loob, kailan baka may laman pa. Baka may pera sa loob guys, tanggalin muna natin lahat. So yun, wala nang laman sa loob. Ay! Ayun, oh, meron pa oh. Sabi ko na eh. Ayan. So yung cable wire nasa ilalim. So baka maitapon nyo ha. Ako, kanya minsan pag wala nang laman. Pero mabigat pa eh. Kaya ayan. Meron siyang Type-C to USB na cable cord. Ayan. So gilid muna natin siya. Tapos ito, napansin ko, meron siya ditong, I think ito yung magnetic pendant ata niya. So open natin guys ha. Yeah. Open natin. Alright. Sirain na natin to. Hindi naman natin babalikan eh. Ah, hindi siya magnetic siya pero ito yata yung pang kalang dun sa pendant para maayos mo yung view niya kung pataas or pababa. Pwede mo siyang i-add doon. Okay? Tapos ito yung mga manuals. Gilid na natin muna yan. May silica gel. Tapos yung manual niya. Alright. So, open pa natin. Alright. So, ganda. Sa loob ng packaging, andi dito yung, unahin natin to. Ito yata yung, ano ba tawag dito? Ito yata yung mount na, ano, na didikit. Parang sticky mount siya. So, nagagamit din ata siya pagka may ilalagay ka sa somewhere na pwede mong i-mount. Yan, okay. Tapos, ito, yung kanyang magnetic quick release. Ayan, magnetic quick release. Ayan, oh. So, I think na magnet dito yung tiny camera. Ayan, oh. Tapos naglalak. Ayan. May ipit siya dun. Alright. Okay. So, yan. Okay. Ganun lang siya. Wala siyang adjustment. Parang, basta mahigpit lang siya ganyan. Kaya lang, baka sooner or later, luluwang na siya. But at least ngayon, hindi pa naman masyado. So, yan. Tanggalin muna natin. Pipindutin mo ata itong dalawang side para matanggal mo siya. Alright. So, ganun pala siya guys. So, yan. Meron siyang lock sa side kasi nagki-clip to doon sa camera. Alright. Safe siya. Safe. Okay. Tapos, oops. Ito yung pinaka body niya. Alam ko ito yung may screen. So, pwede mong idikit ata dito yan. Ipasok yung camera natin. Alright. So, ayan. So, pag minount mo siya, yung may bilog dun din. Alright. Yun. Ayan, nag-on siya. Oh. Umilaw. Kita nyo? Ayan. Tapos, ito yung screen niya. So, nag-charge ata yan pag ganyan. I-on natin siya.
Ayan, nag-color blue, tapos nag-blink. Ayan, nag-on na siya. Tanggal na. Ayan, okay. Tanggal na siya. So, English. Set up natin yan. Ayan. Camera serial number. Please download the Insta 360 app into Google App. Ayan. So later natin galawin yan, ha? Okay. So, off muna natin siya. Papakita ko lang kung muna kung paano siya, ay, kung ano yung laman or unboxing lang to. Pero hindi ko muna mapakita kung paano siya gamitin. Gagawa natin ng separate review yan. Alright? Okay. So, pag tinanggal ata to, pipress natin to. Tapos tsaka natin siya hihilahin. I think ganun. Tama ba? Alam ko ito yung unipress eh. Ito. Ayan. Para matanggal mo na siya. Napakadikit niya guys. Magnetic talaga siya. So, yan. Ayan. Pag pinindot mo siya dito, umaangat na siya. So, dito yung hila. Alright? So, yan. Yan yung body niya. Insta 360 Go 3. Alright? Tapos yung, pakita ko lang, yung monitor niya. Alam ko, nafi-flip siya para may makita ka dito sa screen. Alright? Okay. So, naka-turn off yan. So, lagay muna natin doon. Okay. And last, ang nasa loob ay itong kanyang pendant mount. I think ito yung pinagdidikitan ng, yan, ng camera para maging pendant siya. Alright? Ayan. Ganyan siya. Pwede mo siya idikit inside your shirt, tapos ito nasa labas yung camera. Or anything na pwede mo rin pagdikitan. Something na manipis lang, hindi ganun ganun. Basta gagana yung magnet niya, okay siya. Tapos, andito, dito ata gagamitin yung ito. Ayan o. So, kung gusto mong payuko, yan. Siguro ganyan. Para pagka pinendant mo siya, payuko ng konti. So, kung patingala, ito. Yan. Patingala siya. Alright? So, okay. Okay siya. I think nahahabaan tayo. Ayan, nahahabaan. Okay. So, yun. Yun yung mga laman ng ating Insta 360 pag umorder kayo. Ayan. Meron siyang kasamang, ulitin ko lang ha. Meron siyang kasamang charger. Siyempre, yung camera. Tapos, meron din siyang kasamang ito. Quick release na mounting niya. Tapos, meron din siyang ito, yung parang stand niya. I think dito yan eh. Tapos yung didikit yung isa. Yan. So, pwede mo siya dikit sa sasakyan, sa motor, basta flat surface para at least may paglalagyan ka ng camera doon. And then, yung kanyang cap clip. And last but not the least, ang body niya. Yan. So, later, check ko to, tapos set up ko muna. Tapos, gawa natin ng separate video para sa specifications and review niya. Alright? So, yun lang. Guys, kung nakatulong sa inyo itong video na to, kindly like, follow, and subscribe to my YouTube channel, Facebook, and Instagram. Sa TikTok din, nasa TikTok tayo. Vince TV sa YouTube channel. Sa TikTok naman ay Vince TV din. Tapos sa Facebook, Vinn Eco Photo. At saka sa Instagram, Vinn Eco Photo. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood and peace out.